Madam Chair, napag-alaman ko lang po na ah, pinagbabawalan po ng ah, D S W D na banggitin po ang aking ah, ah, pangalan. Totoo ba ito na bawal po banggitin ang aking ah, pangalan? Pero sa ibang politiko, hindi po bawal? Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko, pero sana naman maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno, tulong po ito sa mga mahirap. Ito pa ang pangalawa, bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta? Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us.
Kung we're, uh, I think we've updated the office of Senator Go about the amending of the J A O kasi yung kino-cover niya nga yung non-medical. But what's happening now in certain hospitals, we are covering even the medical. May, for instance, in the case of Pampanga, yung uh, we struck a deal with the provincial government as well as Ma Misamis uh, Occidental, uh, wherein they have medical social workers na lang inside the hospital. Pag hindi na masagot dahil nga kulang, they'll just send us to, to us the statement of account and then we'll send them the guarantee letters namin and then i-charge na lang sa D S W D.
But that's a one-off, di ba? That's only the province of Pampanga. Paano ibang lugar?
No, Sen, but mas marami ho kasi nga, Madam Chair, mas marami ho kasing hospitals na walang malasakit centers pa.
Yeah, yun na nga eh.
So anong nangyayari, the people will come to our regional office, will come to our satellite offices and ask for financial assistance, whether in the form of cash or guarantee letter.
Tama.
If I may lang, Mister uh, Ma- Madam Chair, parang napapansin ko kasi merong mga ibang malasakit uh, centers na hospital na kulang pa.
Oo, yes.
For example, walang P C S O, di ba? And even uh, kayo, ang uh, D S W D, out of one hundred sixty-three malasakit uh, centers, ilan po ang merong?
Tatlo na lang po ang wala.
Tatlo. So, D S, uh, sa P C S O, I think about uh, a third pa, one third pa po ng, ng mga malasakit centers or more ang wala. Madam Chair, ganito nangyayari sa kanila. Sa, sa narinig ko lang ah, ah, binibigyan nila ng pamasahe. Kayo po nagbibigay na through A I C S. No? Kaya lang, yung binibigay na tulong mula sa D O H, P C S O, walang P C S O, PhilHealth naman, merong naka-fix na na amount yung pwedeng i-deduct doon. So mostly dependent sila sa ah, sa D O H. So diyan kayo pwedeng ah, tumulong kung kulang pa yung ba- babayaran. Yun yata yung inaayos ninyo na J A O ngayon na pwedeng ah, ah, pati medical. So it's not duplication really, di ba? It's it's a help, tulong sa mga mahirap, no?
Uh, yeah. Categorically, Sen, Madam Chair, it's not a duplication.
It's a malaking tulong.
Uh, it's bridging. Parang binibridge nila eh. Parang pinagsasama-sama, kino-combine.
So ang makikinabang dito mahirap.
Correct.
Pero, pero nakasulat ba yan?
Tulong sa mga mahirap.
Just for orderly uh, and tidy uh, administration, may nakasulat ba yan sa memo circular? Kasi sa ngayon, wala pa kami nakikita. As it stands, Magkapareho yung provision. Yun lang ang aking ah, worry. Sana mabago natin.
Madam Chair, you mean yung memo circular namin at yung memo circular ng D O H, parehas yung provision?
Kasi yung medical assistance provision ng A I C S program, pareho siya dun sa Malasakit Law. So, dapat iklaro lang. For me, dapat iklaro lang na ito, magda-dovetail lang, hindi ipapatong. Parang ganon. Just to delineate. Na pag kinulang, dagdag.
Okay.
Parang ganon.
Okay, understood.
Kasi right now, both will respond. And so it sounds like two.
Okay.
Pero in fact, it's not. So maybe it's much easier to delineate in the memo circular. Perhaps that's another area.
To, re- to reinforce, di ba? Yun
Yes, to
Oo.
yung, yun yung intention ng J A O nyo.
reinforce.
Am I correct?
Uh, s- Madam Chair and Honorable, sa- actually um, sa Malasakit po, parang may system na sino munang magte-take place ng pag-assist ng client. I think if I'm not mistaken, nauuna pong mag-serve ang D O H. They will be deducting the certain bill.
Okay.
Then after that, we have the P C S O and the PhilHealth. Ang D S W D is the last part po.
Correct.
If ever po there's a need pa to augment, that's why po we enter po doon sa pagbibigay ng medical assistance.
Kung may kulang. Kung may kulang. May, bas, sala.
Yes po.
In that case, Madam Chair, we will gladly delineate it in that order of priority.
Oo. Sequence, para may order, para at least klarong-klaro sa lahat na walang doble-doble.
What we can do is work on the J A O again to delineate it and also yung medical na pwede rin dapat ang, ang uh, D S W D. But what we're doing right now is striking a deal with different L G Us na pwede na rin yung medical through the L G Us na lang.
Correct. Anyway, paki-follow up nyo lang po yung J A O kung nasa na yun.
Uh, Senator, if I may po, from the Malasakit Program Office po, yung J A O po namin ngayon is currently uh, being finalized po at the Execom level po.
Apo, go ahead.
Then uh, later this month po, sa May po, we will be meeting with our partner agencies, D S W D, to check the order of charging po. So we can incorporate po yung nire-request po ni Senator po Marcos. Thank you.
Thank you.
Okay, I think, uh, I think Senator uh, Go has some questions and uh, would like to call on the committee secretary to administer the oath.
Madam Chair, uh, good afternoon.
Is that correct?
May konti na po akong katanungan na gusto nating masiguro that the resource persons will tell the whole truth, no? Nothing but the truth. Uh, pwede bang ma mapa-oath po natin ang ating mga resource persons? If uh, hindi pa po, uh, may we request the uh, committee secretary to the good chair to administer the oath of our resource persons?
Yes, we call on the committee secretary to please administer the oath to all reserved persons here present.
And even online, please.
Please all stand. Please all stand.
Ma'am, yung sa online, meron ba?
Wala pa po, Senator.
Hindi pa naglag. Isama mo yung...
Binigyan namin ng link pero they weren't able to log on.
Oh. Okay, check. Ayun na?
Andiyan na. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing?
Nalagay na? Sabihin mo si Comsec.
Ah, that's all. Thank you, Senator.
Ma'am, ayan na po. Isama.
Una sa lahat, uh, gusto ko pong pasalamatan ang ating chairperson sa pagsagawa ng hearing na ito upang uh, matalakay ang kahalagahan ng A I C S, no? Assistance to Individuals in Crisis Situation ng uh, D S W D. At eh, in fact, uh, nag-file din po ako. I've also filed Senate Bill uh, two six three eight to ensure that the A I C S program would be implemented uh, properly and the qualified beneficiaries would uh, receive their assistance promptly and without uh, delay. Madam Chair, under the bill, it shall be uh, unlawful for any individual, public officials, or employee of the D S W D or any local government unit to cause delay in the implementation of delivery of A I C S services or funds to the qualified uh, beneficiaries. Uh, Madam Chair, the A I C S program was established in two thousand fourteen with the noble uh, intention of providing immediate and necessary support to those affected by calamities or sudden hardships. Its uh, mandate includes offering financial uh, assistance for various uh, needs such as transportation, medical care, ito na yung <clears throat> sinabi ni Director uh, Edwin Morata kanina, uh, funeral expenses, and uh, basic uh, necessities. This program provides uh, not just temporary relief, but also empowers uh, Filipinos to rebuild their lives with dignity and resilience. Madam Chair, I have raised uh, many times in this uh, August chamber the issues surrounding the seeming selectiveness and delay in the implementation of the A I C S program. I first uh, raised this during the D S W D budget hearing last uh, September twentieth, twenty twenty-three. I once again raised this during the budget interpellations in plenary last November fourteenth, twenty twenty-three. Umabot na po sa twenty twenty-four. Ilang beses na rin po tayo nagpa-follow up nito sa ating D S W D at, at uh, meron naman pong uh, uh, kasag- kasagutan ng ating D S W D dito. Kaya lang po medyo talagang mabagal. Pat- patungkol ito sa reklamo sa iba't ibang parte ng bansa na naiulat nga pong uh, nai-hold, no, at pinatigil ang uh, ng D S W D ang uh, A I C S uh, payout. Uh, Secretary Rex Gatchalian assured us and promised that the D S W D will conduct payouts for validated list of qualified uh, beneficiaries that need assistance. Madam Chair, karamihan po sa mga nasalanta ng Bagyong Egay at iba pang kalamidad, no? Marami dito, mga sunog rin po. At alam po ng ating uh, Crisis Intervention Division Chief niyan, Director Edwin Morata. At ang kadalasan dito ay mga indigent na nangangailangan talaga ng uh, agarang uh, tulong. Ang sinabi ni Secretary Gatchalian, just submit the list and the D S W D will pay them out. Nakapagsumite na po ang mga L G Us ng listahan ng beneficiaries. Yung iba po ay na-validate na, pero hanggang ngayon karamihan pa rin po ay hindi na pay out. Uh, ano ba ang plano niyo po dito? Ilang beses na natin pinapollow up. Hindi ko alam kung bakit kailangan magmakaawa ang mga benepisyaryo na makatanggap ng tulong mula sa D S W D. Mandato naman ito ng D S W D na tulungan po ang in crisis at mga nangangailangan. Mandato po ng D S W D na tumulong ng walang pili. Kaya nga po nating tinawag itong A I C S, Assistance in uh, Assistance to individuals in crisis situation. Similarly, Madam Chair, I have previously raised that there are L G Us which submitted lists of individuals needing assistance, but until now, the D S W D failed to validate the list. Nabig-, nagbigay rin po ang D S W D ng deadline at nakapagsumite naman po ang mga L G Us ng listahan ng kanilang mga beneficiaries. Kailangan nyo, ah, kailan ho ba ito bibigyan ng ayuda mula sa A I C S, ang listahan ng qualified beneficiaries na naisumite naman sa inyo sa deadline na kayo mismo ang, ah, nag-set? Madam Chair, ako po'y, ah, kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no? Personal ko ito. Hindi po ito mula sa D S W D, yung mga grocery packs, akin po yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At, ah, gusto ko talagang tulungan sila yung mga, ah, naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at, ah, iba pang disaster. At Madam Chair, napag-alaman ko lang po na, ah, pinagbabawalan po ng, ah, D S W D na banggitin po ang aking, ah, ah, pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating, ah, Regional Director, ah, to, ah, Maria, ah, Angela Gu-, Gupalan. Uh, go ka pala, ma'am. Go ka rin pala. Ating, ah, field office. May, may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na, ah, bawal po banggitin ang aking, ah, pangalan, pero sa ibang politiko, hindi po bawal?
Um, Senator, yun po ang aming,
You're under oath po, ah. You're under oath. Ah.
yes po. Um, akin po as Regional Director, wala naman pong um, explicit na instruction na pagbawalan. Pero po sa akin, dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa, I think it's um, best not to mention. Otherwise, um, baka po kasi kami mapag, uh, uh, tawag dito, mapagsabihan.
Ma'am, specific po. Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. Hin- bawal banggitin ang pangalan. Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin?
Senator, wala po kong naalala na may explicit instruction na um, parang yung sa inyo lang pong pangalan. So it applies po to everyone.
Sigurado po kayo? How about sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado nyo po sa D S W D sa Alaminos, wala kayong inutusan doon?
Ano po sa
Hindi kayo nag-conduct ng briefing na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo po haluan ng politika.
Yes po, Senator.
Sa totoo lang po, ito pang pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, you're under oath. Hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo, ninyo. Panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte, walang pinipili. Na, ang nagdala noon, si uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang uh, dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin, pero wag niyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag niyo naman sanang ipagkait na mer kung meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am, eh. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack, personal ko po yung uh, uh, Jollibee kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit niyo naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niyo naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh, akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Eh ngayon,
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Edith Corpus, ito ang dapat na ihalal ng mga Pilipino, na ospital ang nanay ko at two hundred thirty K ang bayarin pero dahil sa Malasakit Center, wala akong nabayaran, salamat Senator Bong Go. Pahayag naman ni Pedro Fontanilla, ibang klase talaga ang gobyerno ngayon, kahit kailan di mawala ang mga sakim at hudas dyan sa gobyerno. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Kenneth Decker, ang aga ng pamumulitika. Hay nako, this admin prioritize politicking rather than focusing on Filipino welfare. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.